Alright! Good evening, mga kanganga. Ayan. Tumambay tayo dito sa bahay kasi eh, tatlong araw na wala tayong pasok eh, because of holiday kasi. Yan. Tambay tayo rito. Kanina nga, ang lakas ng ulan eh. Ay, sorry po. Ang lakas ng lindol. Yeah. Hindi tahimik naman ang lahat. Yan. Tahimik ang lahat. Ngayon, medyo malakas ang hangin. Ay, maniwala? Yeah. Yan. Pa? Kita nyo naman. Kita nyo naman. Ba guys? Ito tayo sa taas. Dito ako sa rooftop guys. Nagtatambay na ako dito. Tambay lang ako dito sa bahay ng mga tropa kasi. Pag sa drone kasi, alanganin ako dun sa building. Tatakot ako dun. Kasi baka may aftershock pa. Kaya, kaya di bang lahi yan kasi e-bike yung gamit ko. Bike. Buhay natin dito sa sasabi ko na boys. Gumawa ka na lang ng pinakamabuting bagay sa buhay. So, simple tao rin na naman tayo. Nagtama ka din. Pero huwag gagawa man ng desisyon na kasisira ng pamilya mo. Huwag na huwag mong gagawin. Isang pagkakamali lang, sira ang lahat ng plano mo. Alright? Kawawa ang mga bata. Kawawa ang mga nadadamay. So, kaya sinasabi ko sa inyo mga kababayan, ito tayo sa Taiwan. No, marami, marami pera. May pera. Nasabi natin, may pera. Kaya natin gawin kung dapat natin gawin, nararapat, mamakuha na dapat gawin. May kasisira ng pamilya ko. Kaya, advice ko lang po sa inyo. Stick na lang tayo sa mga asawa. Okay? Karamihan na talaga, maraming nasisirang pamilya. Mostly mga O F W.
Mostly mga O F W. Kung hindi man, kung hindi man ang mga nasa Pinas ang nagluloko, mas lalo na rito sa Taiwan, marami rin nagluloko. Meron din, you know, nagluloko pero hindi nahuhuli. Huli. Nahuhuli. Pero nahuhuli, pero hindi kulong. Diba? So, sa alang-alang na lang natin yung mga bata. Kawawa naman sila. Paglaki nila, malalaman din nila ang totoo kung anong nangyari sa buhay. Kaya gumawa tayo ng isang hakbang na mapabuti ang lahat. At sana, sana, sana maging faithful ang bawat isa mag-asawa. Alam ko, maraming maraming salamat, mga kangangan, sa pagsuporta sa walang kwenta namin video ito. Alright. Wassalam.